Minamahal kong mga kapatid at mga kaparokya dito sa parokya ng Birhen ng Santo Rosario dito sa Dampalit, Malabon. Magandang gabi po sa inyo lahat. Magpasalamat tayo at magpuri sa Panginoon na tumawag sa atin na magkatipon sa pagdiriwang na ito ng banal na Eukaristiya sa okasyon ng pagtatalaga ng ating bagong kura paroko sa katauhan ni Father Boyet Pedroso. Kasama rin natin dito ang mga kapatid sa kaparian ng Diocese of Kalookan. Narinig natin sa Ebanghelyo ang kwento ng sampung taong may sakit na ketong. Sampu daw ang pinagaling ni Jesus. Bumalik ang isa upang magpasalamat at tinanong ni Jesus, "Nasaan yung siyam?" Alam niyo ho, parang pamilyar ang ganitong tanong tungkol sa nawawala na hinahanap. Pero parang baliktad ang kwento ng ebanghelyo natin ngayon. Kasi sigurado ako, pamilyar kayo dun sa talinghaga ng nawawalang tupa. At di ba, ang kwento doon ay tungkol sa isang daang tupa. At nang pauwi na siya, nabilang niya na noventa y nuwebe lang ang kasama niyang mga tupa. Kaya ang tanong niya, nasaan? Ilan na nawawala? Isa. Nasaan ang isa? Kaya iniwan daw niya ang ninety-nine para hanapin yung nawawala. At doon naman sa isa pang parable tungkol sa babaeng may sampung salaping pilak. Nang bilangin niyang muli ang mga salapi, abay siyam na lang. At ang tanong niya ay, nasaan kaya yung isa? Kaya tinabi niya yung siyam para halughugin ang buong bahay at hanapin ang isang nawawala.
Dito sa kwento ng sampung ketongin, sampu ang gumaling, isa ang bumalik, at ang tanong ay, nasaan yung siyam? At may kasunod pang tanong, wala bang bumalik para magpasalamat kundi itong dayuhang ito? Kasi yung bumalik, Samaritano. Alam niyo ho, parang ganito rin ang tanong natin sa Simbahang Katolika. Pagkatapos ng mga nilunsad nating synodal consultations. Kasi ho, ang synodality ay tungkol sa sama-samang paglalakbay. At dito sa atin, sa diocese natin, ay tinanong natin sa ating mga pamayanan kung masaya na ba tayo sa mga nagsisimba. Tinanong ko ang mga pastoral council, ilan ba ang populasyon ng mga Katoliko dito sa parokyang ito? At tinanong ko, ilan ba ang mga regular na nagsisimba? Aba, natuklasan ko na may mga parokya na halos ten porsyento lang ng populasyon ng mga binyagang Katoliko ang regular na nakikibahagi sa buhay ng ating mga parish communities. Kaya tanong ko, nasaan yung ninety percent? At mayroon tayong tendency, dahil pag tumingin tayo sa mga simbahan natin, pag araw ng linggo, abay, punong-puno naman talaga ang mga simbahan natin. At ang tendency sa atin, eh matuwa na tayo kasi napupuno naman yung simbahan eh. Marami namang nagsisimba. Pero kapag inisip mo, ang populasyon ng mga binyagang Katoliko, kakatiting lang kayo. Kaya napaka-importanteng itanong, nasaan ang iba? Ayon kay San Lucas, magkakasama yung sampung ketongin nang makatagpo o nang makatagpo nila si Jesus. At nagmakaawa sila na pagalingin sila. Hindi lang sila sama-samang naglakbay at dumulog at nagmakaawa kay Jesus. Sabay-sabay pa raw silang sumigaw. Ang nai-imagine ko ho, para silang Greek chorus sa isang Greek drama.
Nung sila'y may sakit, magkakasama sila. Nung sila'y gumaling, nagkahiwa-hiwalay na sila. Bakit ba ganyan? Minsan may mga taong magkakasama sa hirap, pero sa ginhawa, nagkakahiwalay. Kaya minabuti kong pagnilayan natin ngayon. Una, ano ba yung mga bagay na naghihiwalay sa atin? At pangalawa, ano ba yung mga bagay na nagiging daan upang tayo'y magsama-sama? Okay, simulan natin doon sa una. Ano ba yung common reasons kung bakit minsan nagkakahiwa-hiwalay tayo ng landas? Bakit hindi tayo minsan nagkakasundo? Alam niyo ho, madalas may kinalaman ng mga ito sa ating mga pagkakaiba. Pagkakaiba ng kultura, pagkakaiba ng relihiyon, pagkakaiba ng kulay, politika, o pagkakaiba ng antas pangkabuhayan. Sa hindi natin namamalayan, meron tayong dala-dala na mga haka-haka o mga paunang hatol, lalo na laban sa mga taong tinuturing nating iba sa atin. Tinitignan natin sila, akala natin nakikita natin sila objectively. Pero minsan, may kulay ang ating paningin. Ang tawag po sa ganyan sa Ingles ay bias. Di ba? Kaya nga tayo nagsasalamin eh, para luminaw ang ating paningin. Ako nangangailangan na ng reading glass. Kasi pag inalis ko yung reading glass ko, hindi ko mabasa itong notes ko. Pero may mga uri ng salamin na hindi nagpapalinaw, kundi nagpapalabo. Mga nakagisnang mga biases, prejudices, mga maling palagay tungkol sa iba. Minsan makarinig ka lang ng chismis. Paniwalang paniwala ka na. Hindi mo alam yung tao, sinisiraan lang niya kasi kalaban niya yung tao. Tapos sa susunod, tinitignan mo pa lang, pinakikinggan mo pa lang, hinuhusgahan mo na siya. Kasi may karga ka.
Pinalalabo ang paningin. Mm. Ang bayang Israel ay minsan nagkakaisa, lalo na nung mga panahon nung tatlong haring si Saul, si David, at si Solomon. Ang tawag sa panahon nila, the United Kingdom of Israel. Pero matapos na mamatay si Solomon, aba nahati yung bansa sa dalawang kaharian. Ang Northern Kingdom na ang kabisera, ang capital ay Samaria. At ang Southern Kingdom na ang capital ay Jerusalem. Ang mga taga-Samaria, yan ang tinatawag na Samaritano. Nagsimula ang dibisyon nila sa politika. Nagkahiwa-hiwalay ang iisang bayan. Kayo ba? Gusto niyo bang magkahiwa-hiwalay ang Pilipino? Hindi ba tatlo ang major islands of the Philippines? Luzon, Visayas, Mindanao? Eh kung minsan isang araw, sasabihin ng mga taga-Mindanao, ayaw na naming matawag na Pilipino. Gagawin na naming independent republic ang Mindanao. Sang-ayon ba kayo doon? Oh, hindi, di ba? Kasi ang Pilipinas, Luzviminda. Luzon, Visayas, Mindanao, Luzviminda. Pag humiwalay, pag humiwalay si Minda, ano na lang matitira? Luzvi na lang. <laughs> Nangyayari minsan talaga ang pagbubukod-bukod at pagkakahiwa-hiwalay. Noon, ang pagbubukod nila at paghihiwalay, teritoryo lang, politika lang. Aba sa kalaunan, nagkahiwalay na rin sila ng pananampalataya. Ang turing ng mga taga-Judea, mga Hudyo, sa mga taga-Samaria, na dati naman mga kapatid nila, ay ibang relihiyon. Ang sabi nila, ang totoong Hudyo, yung sumasamba lang sa templo ng Jerusalem. Eh yung mga taga-Samaria, sumasamba sila sa bundok ng Gerizim. Natatandaan niyo, ito ho yung background kung bakit ayaw siyang kausapin ng babaeng Samaritana. Nakikiinom lang ang Panginoon. Natatandaan niyo yung kwentong yon? Makikiinom po. Ang sabi ng babae, ikaw, Hudyo, ako, Samaritana, ikaw, lalaki, ako, babae, kinakausap mo ko, iinom ka talaga mula sa aking timba? Hindi ba para sa inyo, maduming tao kami? Yun.
May mga bakod na sila. Nang sakupin ng imperyo ng Assyria ang hilagang bahagi, inexile nila ang mga edukado at sundalo. At ang naiwan doon sa Northern Kingdom ay mga magsasaka. Mga tinawag sa Hebreo na Am Haaretz. Ibig sabihin, mga nagbubungkal ng lupa. Dito sa atin sa Pilipinas, ang tawag hampas lupa. Na siyang pinagtataka ko kung bakit sa Pilipino ang sama-sama ng meaning ng hampas lupa. Eh yung origin pala niya, magsasaka. Kasi yung farmer, hinahampas niya yung lupa. Magsasaka yan eh. Para bang napakasama ng maging magsasaka. May bias na. Mababa ang tingin na para bang mababa ang pagkatao nila, na para bang yung dangal nila ay hindi kapantay noong mga edukado. Alam niyo po, may tendency tayong ganyan. Naaalala ko nga, minsan may nag-a-apply sa seminaryo. Tinanong ko siya, ano bang trabaho ng tatay mo? Ayaw niya akong sagutin. Nakatungo lang siya. Ang sabi ko, tinatanong kita, anong hanap buhay ng tatay mo? Ang sabi niya, laborer lang po. Laborer sa ano? Sa construction po. Anong ginagawa sa construction? Yung pong nagsisimiento. Ah, mason. Opo. Sabi ko, eh bakit may lang? Sabi ko, nag-a-apply ka sa pagpapare. Ine-expect ko maging proud ka sa tatay mo. Dahil sa pagiging laborer, napaaral ka niya, nakaabot ka ng high school at ngayon nag-a-apply ka. Tapos ang baba ng tingin mo sa kanya, sasabihin mo, laborer lang po siya. Sabi ko, maling attitude yan. Kapag kaya mo nang sabihin, ang tatay ko po'y laborer, proud ako sa kanya, tsaka ka na mag-apply. Kahit kailan hindi tama na matahin yung tao dahil lang sa kanyang estado ng buhay o kabuhayan. Pero mga kapatid, hindi madaling mapagkaisa ang mga taong masyadong iba-iba. Walang magaganap na tunay na pakikipagkapwa hanggat hindi sila natututong rumispeto at tumanggap sa pagkakaiba ng isa't isa.
Sa totoo lang, hindi naman lahat ng pagkakaisa ay totoo. Mm-hmm. Sabihin niyo sa akin. Hindi lahat ng unity ay totoong unity. Agree? Mm. Kung minsan, may mga taong kunyari united. Pero kapag ang unity nila hindi tama ang pinagkakaisahan, bubuwagin yan ng Panginoon. Kaya minsan, positive. Positive din ang division. Ang tunay na unity, hindi uniformity, kundi respect of diversity, paggalang sa pagkakaiba natin. Hindi porke magkakaiba tayo ng background, hindi porke magkakaiba tayo ng pinanggalingan, hindi tayo pwedeng magkaisa. Sa pagkakaiba, totoong nagiging totoo ang pagkakaisa. Sa ating gospel reading, pinagkaisa ng sampung ketongin o pinagkaisa sila ng karamdaman nila. At nakakatuwa minsan, kapag pare-pareho ang pinagdadaanan ng tao, nagkakaisa sila, nagsusuportahan sila dahil pare-pareho silang naghihirap. Pero kung kailan umayos ang buhay, abay tsaka hindi nag-iisnaban na sila. Hudyo man o Samaritano, pare-pareho silang tinuturing na madumi ang isa't isa. Para sa Samaritano, madumi ang Hudyo. Para sa Hudyo, madumi ang Samaritano. Ang masakit na karanasang, karanasan ng kanilang pagiging ketongin ang naglapit sa kanila. Totoo nga, sa gitna ng hirap at karukhaan, mas madaling mapagkaisa ang mga tao. Noon hong pumutok ang Bulkang Pinatubo, nagkasama-sama sa iisang evacuation center ang mga mayayaman at mahihirap na Kapampangan, ang mga edukado at hindi edukado, ang Katoliko at hindi Katoliko. Sa panahon ng sigalot, natuto ang tao na ituring ang iba bilang kapwa-tao, lalo na kung pare-pareho naman ang ating pinagdadaanan. Ni hindi na nila kailangan magtanong ng relihiyon, lahi, politika, o antas ng buhay.
Kung gayon, kung napagkakaisa tayo ng karanasan ng hirap, hindi ba mas lalo tayong dapat pagkaisahin ng karanasan ng pagpapala? Kaya siguro tinanong ni Jesus, nasaan yung siyam? Mas matibay ang ugnayan ng mga taong pinagkakaisa, hindi lamang ng pagsubok, kundi ng pasasalamat. Na kapag tayo'y guminhawa, hindi tayo nakakalimot. Kapag bumagsak ang biyaya sa kamay, hindi tinitikom ang kamay. Nananatiling bukas ang palad upang magbahagi. Ito ang diwa ng Eukaristiya. Kaya ako nag-appoint ng isang bagong kura para sa inyo upang lagi kayong magkatipon sa hapag ng Panginoon. Eukaristiya. Alam niyo ba ang meaning ng Eucharist? Thanksgiving. Pasasalamat. Ang ating pagtitipon sa bawat misa ay sama-samang pagtanaw sa mga biyayang ating tinatanggap. Totoo, maraming kahirapan, pero hanggat malinaw na nating nakikita ang kamay ng Diyos sa mga biyayang tinatanggap natin sa bawat sandali ng buhay, ah, mananatiling matatag ang ating samahan. Dito natin matututunan na ang tunay na pagsasama ay pinagtitibay hindi lang ng mga sakripisyo, kundi ng mga kagalakan sa mga biyayang tinatanggap natin sa araw-araw. At ito yung diwa ng mga panalanging sinasabi ng mga kinakasal. Sino ba sa inyong kinasal na? O, marami dito sa inyo kinasal na. Sumumpa kayo. Sana wag niyong kakalimutan yung wedding vows ninyo. Ano ba yung sinumpa ninyo at pinangako ninyo? Ganito ang sinabi ninyo, ipagkaloob mo po, Panginoon, na kami magkabuklod ng puso at kaluluwa. Sa hirap at ginhawa. Yeah. Sa yaman at dalita. Sa karamdaman at kalusugan. Minsan kasi pag pinauulit ko yun sa mga kinakasal, sa English, ano? Grant us, O Lord, to be one heart and one soul from this day forward. For better. Ang lakas-lakas ng for better. Tapos binubulong lang na, for worse. Para bang gusto better times lang, <laughs> no?
For richer, malakas yun, no? Sabihin, for poorer. Para bang handa tayong humarap sa yaman, pero takot tayong humarap sa panahon na kailangan ding maghirap. Hirap at ginhawa, yaman at dalita, karamdaman at kalusugan. Bakit mahal mo bang asawa mo pag malusog lang siya? Di ba kahit may karamdaman na siya, andiyan ka pa rin para sa kanya. Yan ang pag-ibig. Yan ang ebidensya na talagang pinagkakabuklod tayo ng Diyos. Dito sa mundo, ang tunay na ebidensya ng pagiging makadiyos, hindi naman yung madasalin lang yung tao o palasimba siya. Ang tunay na ebidensya, pag natututo siyang magmahal, magparaya, magpatawad, magmalasakit, kumalinga, magmahal ng walang kondisyon. So yun ho ang mensahe ko sa inyo ngayong gabi. Sana baunin niyo to. Huwag niyong hahayaang muli na itanong sa inyo ng Panginoon, nasaan yung iba. Pag pumasok tayo dito sa simbahang ito, hindi na tayo iba sa isa't isa. Kahit magkakaiba tayo, iisang salita ng Diyos tinatanggap natin, iisang katawan ni Kristo ang tinatanggap natin. Sana sa pamumuno ni Father Boyet Pedroso, kayo bilang parokya ay magkaisa ng puso at diwa. Amen.
Amen.